Block 9, Lot 12. 12. Block 9, Lot 9.
Naputol yung Block 9. Hindi ko alam kung saan na yung Block 9.
Oo nga eh. Dito? Hindi yata.
Ayan. Ay, Block 14 na 'to eh.
Block 14.
Block 9 lang tayo. Doon talaga yun.
Kami naliligaw. Hindi ko alam kung nasaan yung block niya. Block 9, Lot 17. Nasaan ito?
Ayan, oh.
Block 9, Lot 9.
Oo, Block 9, Lot 9. Saan yung kaduktong niya?
Baka sa kabila. 9, 10, 11, 12,
Sige, tingnan natin.
13.
Ito, lot 15 na 'to. 15.
15.
Hala.
Ito, 17.
16. Ayan, yung nasa unahan pala.
Ito po, ang inyong
Nasa yung palang corner. Okay, sorry, naligaw kami.
Ito po, kababayan, ito na yung bahay. Dumadamo. Yan. Ikutan namin, ha.
Laki pala ng inyong bahay. Corner lot pala. Ayan ang street niyo po. Fuchsia.
Fuchsia ba yan?
Oh, Fuchsia.
Ito, ayan.
Fuchsia Street.
Ito yun, sa inyo.
Yan po ang inyong bahay.
Ah, ang ganda. Ang paggawa ninyo. So, yan siya. Bahay ninyo. Okay. Ayan yung kabuuan ng bahay ninyo po. Bye-bye. Ay, Budoy.
<laughs>
Adi it im balay, waray na kuan, waray tawo.
Bisaya ka?
Waray yan.
Ah, Waray din pala.
Kababayan ko yan. Yan, yan po. Ito, tignan mo natin. Ayan na po yung tsura niya ngayon. Ito, meron opisina po tayo. Okay. Next. Phase 1 pa rin tayo.
Thank you.
Ano, may aso? Nangahabol pa yung aso dyan. Block. Yan tayo. 12. Ikot kami dito.
Block 12 to.
Yeah, ikot kami. Ikot kami dito sa Block 12.
Block 11, lot 2, lot 3, 4.
Mga bahay nyo po. Block 9.
Ang ganda ng bahay nila. Ate, ang ganda ng bahay nyo.
Ganda.
Ang ganda ng kulay, gray, nice color.
Ganda. Parang, opo, sa phase 2 po.
Phase 2 po kami. Nag-ikot-ikot lang. May mga kababayan
Mga nasa ibang bansa po kasi nagre-request ko nasan.
Video. Salamat.
Thank you.
Ganda.
Ganda po. Pinalitan niya lahat yung kulay ng bahay.
Oo.
Gray na.
Ito naman ito.
Gray white.
Ito.
Eh, ito talaga parang hindi dito siya.
Block 11, lot 8.
Grabe. Ang ganda ng mga bahay.
Okay. Isang ikot pa tayo doon sa kabila. Sa ibang mga bahay po dito, tingnan niyo itong bahay ninyo. Ito rin magandang bahay dito.
Ito na yung street nila, Harlequin Street. Taray, may mga street na
Harlequin. Punta natin dulo ng Linnea.
Ito, Ivory Street.
Yan, punta kami sa dulo. Sino pa may-ari ng lupa na to? Ay, ng bahay to. Maganda to pag nagawa. Ang laki.
Corner lot, Grabe.
Corner lot.
Ayan, oh, ito din.
Ito, laki din eh. Gawa na. Medyo ano lang talaga sa araw. Ito rin, sino pa may-ari nito? Yan, sino pa may-ari nito? Bahay na to. Silipin niyo po. Okay. Always na kami dito sa Linnea Side, Phase 1.
Phase 1.
Yes. Mga iba, ah. Ito rin,
Ang ganda tayo.
Ito, oh, swerte na ito. Kuha niya lang. Ito, swerte niya. Bahay sa. Ito rin, oh. Patapos.
Ang ganda oh, ginawa niyang white yung ano.
Okay, punta natin. Naganda si Mrs.
Iba na, iba na talaga yung kulay nila oh. Konti lang.
Oh, gray.
Bidago. Gray and brown.
Diba?
Ibang-iba na itsura ng Linnea.
Shout out po. Lot 14, lot 13.
Ganda ng inyong bahay.
Ang ganda ng inyong balay. Kami bumibisita dito para mag-video. Pero may bahay kami. Yan. Oh, may kamatis, no?
Jade Street.
May mga street na, taray. Jade Street. Pag binigay mo na yung ano nyo, bahay natin. Ang sa ano kami, phase 2.
This one is Ivory Street.
Ito.
Ivory Street na po. Meron na po. Indigo Street.
And Indigo Street. Itong binabaybay namin.
Ah, ito palang water pipe natin.
Ito.
Ito lang water pipe.
Water pipe. Pump.
Water natin pala.
Pump pipe.
Pump. Yan ano. Okay.
Magenta Street.
Yan, Indigo Street. So, punta tayo sa Jasmine. Yan po ang kabuuan ng Linnea Street. Punta naman tayo sa Jasmine Street.
Na Jasmine, Jasmine, Tayo na phase 1.
Jasmine. Phase 1. Stop, stop.